At kanyang sinabi kay Moises,
Sumampa ka sa kinaroroonan ng Panginoon. Ikaw, at si Aaron, si Nadab, at si Abihu, at 70 ng mga matanda sa Israel, at sumamba kayo mula sa malayo. At si Moises lamang ang lalapit sa Panginoon, datapwat sila'y hindi lalapit, o ang bayan man ay sasampang kasama niya.
At lumapit si Moises at isinaysay sa bayan ang lahat ng mga salita ng Panginoon, at ang lahat ng mga palatuntunan. At ang buong bayan ay sumagot ng paminsan, at nagsabi,
Lahat ng mga salita na sinalita ng Panginoon ay aming gagawin.
At sinulat ni Moises ang lahat ng mga salita ng Panginoon, at bumangon ng maaga sa kinaumagahan, at nagtayo ng isang dambana sa paanan ng bundok, at ng 12 batong pinakaalaala, ayon sa 12 lipi ng Israel. At kanyang sinugo ang mga binata ng mga anak ni Israel, na nagsipaghandog ng mga handog na susunugin at nagsipaghain sa Panginoon, ng handog na baka, tungkol sa kapayapaan. At kinuha ni Moises ang kalahati ng dugo, at inilagay sa mga tasa, at ang kalahati ng dugo ay iniwisik sa ibabaw ng dambana. At kanyang kinuha ang aklat ng tipan, at binasa sa pakinig ng bayan, at kanilang sinabi,
Lahat ng sinalita ng Panginoon ay aming gagawin, at kami ay magmamasunurin.
At kinuha ni Moises ang dugo at iniwisik sa bayan, at sinabi,
Narito ang dugo ng tipan, na ipinakipagtipan ng Panginoon sa inyo tungkol sa lahat ng mga salitang ito.
Nang magkagayoy sumampa si Moises, at si Aaron, si Nadab, at si Abihu, at 70 ng mga matanda sa Israel. At kanilang nakita ang Diyos ng Israel, at mayroon sa ilalim ng kanyang mga paa na parang isang yaring lapag na batong zafiro, at paris din ng langit sa kaliwanagan. At sa mga mahal na tao sa mga anak ni Israel ay hindi niya ipinatong ang kanyang kamay, at sila'y tumingin sa Diyos, at kumain at uminom. At sinabi ng Panginoon kay Moises,
Sampahin mo ako sa bundok, at dumawan ka, at ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato, at ng kautusan, at ng utos na aking isinulat, upang iyong maituro sa kanila.
At tumindig si Moises, at si Josue na kanyang tagapangasiwa, at si Moises ay sumampa sa bundok ng Diyos. At kanyang sinabi sa mga matanda,
Hintayin ninyo kami rito hanggang sa kami ay bumalik sa inyo, at narito si Aaron at si Hur ay kasama ninyo, sino man magkaroon ng usap ay lumapit sa kanila.
At sumampa si Moises sa bundok at tinakpan ng ulap ang bundok. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nanahan sa ibabaw ng bundok ng Sinai, at tinakpan ng ulap na 6 na araw, at sa ikapitong araw ay tinawag niya si Moises sa gitna ng ulap. At ang anyo ng kaluwalhatian ng Panginoon ay paris ng apoy na manunupok sa ibabaw ng taluktok ng bundok, sa harap ng mga mata ng mga anak ni Israel. At pumasok si Moises sa gitna ng ulap, at sumampa sa bundok, at si Moises ay natira sa bundok na 40 araw at 40 gabi.